Pero sa silangan at alap ng puso Sa mo mo'y buhay, lupa'y nilirang Duyan ka lang magiting sa manluluping Di ka pasisiin sa at gundok Sa simoy at sa langit mong bugaw May tuladang tula at awit sa minamahal Ang isa't ng watawat mo'y tagumpay na nagningningning Ang bituin at araw niya, kailan pa may more than a little bit more than a little bit more than a little